Isinabay sa flag raising ceremony ng L G U Muñoz City nitong Lunes ang pagkilala sa mga bagong mamumuno sa lungsod. Pinangunahan ni Ate Mayora Armi Lazaro Alvarez ang nasabing programa na kung saan nagbigay siya ng mensahe at ipinakilala ang bagong hepe ng Science City of Muñoz Police Station na si Police Lieutenant Colonel Joel M. De La Cruz. Ihinayag ng hepe ang kanyang pasasalamat sa pagtitiwala ng pamahalaan, mga kapulisan at iba pa. Layunin umano nito na maipatupad ang batas ng pantay-pantay at walang kinikilingan. Isinabay rin sa programa ang pagkilala sa mga nanalo sa naganap na Street Dance Competition noong January twenty, twenty twenty-four na bahagi ng pagdiriwang ng Uhay Festival. Ipinakita ng Muñoz National High School May Junior High sa pangunguna ni Principal Pipito D. De Guzman at coaches na sina Miss Aimee Evangelista at Mister Edgardo De Guzman ang kanilang winning piece sa lahat ng mga manonood. Nagpasalamat naman ang mga nagwagi sapagkat ang kanilang premyo ay dinagdagan ni Vice Mayor Nestor Alvarez, P H D, na nagandahan sa sayaw. Samantala, ipinahayag nina Pastor Felix Santua at Pastor Joy Gabasa ang pagdiriwang ng National Bible Day sa pakikipagtulungan ng Bible Distribution by the Gideons International nina Brother John Ponce Mercado ay namahagi ang mga ito ng Biblia sa lahat ng dumalo. Ayon kay Mayora Armi, ang lahat ng kanyang inaanyayahan para magbasa ng Biblia dahil bukod sa pagkain na ng katawan ay, kay, ay sinabi nitong kailangan din nating pakainin ang ating espiritual. Isinabay din sa pagdiriwang ang pag-welcome sa pagbabalik ni Rosie Sabiniano, L G O O six bilang D I L G Officer ng pamahalaang lokal, habang nagpaabot din ng L G U ng pasasalamat kay Chris Melito Katakutan, L G O O six sa kanyang naging pagmamahal at suporta sa lungsod Agham ng Muñoz. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo ang inyong.